So ngayong araw guys ay nandito nga pala kami sa Strawberry Farm para bumili ng mga souvenir. Dito nga pala guys, maraming mumurahin na gulay. At ang maganda dito, yung mga souvenir mura mo lang mabibili. Kaya dito talaga yung punta ng mga tao kapag bibili sila ng mga pasalubong. Bagsakan nga rin pala dito ng strawberry kaya ang daming nagtitinda. Yung iba nga dito para makahakot ay nagpapa-pre-taste sila. Sa buong buhay ko nga pala guys ay dalawang beses pa lang ako nakakain ng strawberry. Yung first time ko nga pala ay kumain ako ng tanghulo. Nasarapan nga pala ako kaya balak ko bumili. Tapos ayun guys, may nakita nga pala ako strawberry dito na maputla. Hindi ko nga pala alam na meron palang ganitong strawberry sa mundo. Buti lang may pre-taste kaya natikman ko. Yung lasa nga pala nito guys ay parang makopa lang. Ibang iba yung lasa nito kumpara dito sa kulay pula. Lahat nga pala ng natitikman ko strawberry ay maasim. Yung natikman ko nga palang strawberry sa tanghulo ay sobrang sarap at sobrang tamis. Ganun nga pala yung hinahanap ko kaso wala nga palang ganun dito. Kaya yung ginagawa ko nga pala dito guys ay naghahanap nga pala ako ng mga pre-taste. Baka kasi meron ako mahanap at papakyawin ko na agad. Yun nga lang guys, isa lang yata yung supplier dito. Kaya magkakapares lang sila ng mga lasa. Ito nga guys, kahit maasim nga pala wala na akong reaksyon. Hindi ko na nga to inubos at binigay ko na lang kay Boy Ubo. Nagdadalawang isip na nga ako guys kung bibili ba ako o hindi. Kaso yung mga strawberry dito ang mumura. Naglibot nga pala muna kami dito at may nakita kami dito na pre-taste. Yung binebenta nga pala niya dito guys ay sinukmanay pero pinipig. Ganito pala yung itsura ng pinipig kapag wala sa ice cream. Yung lasa nga pala nito ay parang Quakers. Tapos yung malagkit nga pala guys ay parang sinukmani naman. Masarap sana kaso hindi ko nga pala to trip. Habang naglilibot nga pala kami guys, may nakita nga pala kami dito mga grapes. Malalaking grapes nga pala to pero kulay green. Seedless na nga pala to at ang mahal nga pala ng kilo nito. Tulad nga pala ng strawberry, pangalawang beses ko palang tumatitikman. Yung unang tikim ko nga pala dito ay sa tanghulo pa. Yun nga lang guys, parang na-disappoint ako kasi parang normal na grapes lang. Sobrang mahal nga rin pala ng presyo nito dahil three hundred fifty per kilo. Kaya grabe talaga yung pag-iisip ko kung bibili ba ako o hindi. Tapos ayun guys, nagbigay nga rin pala siya ng pre-taste ng sweet apple. Sweet apple nga pala yung pangalan pero parang mansanas lang. So yun nga guys, nakapag-decide na ako na bibili ako nito. Balak ko nga palang gumawa ng tanghulo kaya kailangan ko to. Tapos ayun guys, habang namimili nga pala ako dito, sinabihan nga pala ako na three hundred na lang yung kilo. Medyo may kamahalan nga pala pero bumili na rin ako. three fourth nga pala yung nabili ko at nagastos ko ay two hundred twenty-five. Gagawin kong tanghulo. Tapos ayun guys, may nakita nga rin pala ako dito, seven for one hundred pesos. Sa ibang lugar nga pala guys, nakakita ko nito tatlo for one hundred. Kaya sabi ko sulit na dito dahil pito na yung mabibili ko. Yung mga pinagkukuha ko nga pala dito, yung mga hindi ako pamilyar. So yun nga guys, habang kumukuha nga pala ako dito ay tinutulungan ako ni Boy Ubo. Marami na nga rin pala yung napamili ko kaya medyo hirap na ako magbuhat. At syempre guys, hindi ko nga pala makakalimutan yung habilin ni Mama. Yung habilin nga pala ni Mama, bumili ako ng strawberry jam. Yung gusto nga pala niya dito, isang jam tsaka isang buo-buo. May palaman din kasi dito na may strawberry pa. Yung binili ko nga pala dito guys ay tig tatlo. Baka kasi meron ako mapagbigyan kaya dinamihan ko na. Tsaka sayang yung discount dahil two fifty tatlo. Kapag kasi bumili ako ng per each ay one hundred pesos. So yun nga guys, unti-unti ko na nga pala naubos yung pera ko, hindi pa nakabili ng strawberry. Kaya ito, binalikan ko na nga pala yung nagtitinda ng strawberry. Maraming salamat nga rin pala kay Boy Ubo dahil tinutulungan niya ako mamili. Yung balak ko nga pala dapat bilhin ng strawberry dito ay dalawang piraso lang. Pero napaisip nga pala ako guys na ipamigay ko to sa mga kapitbahay namin para kahit papano meron akong pasalubong para sa kanila. Yung binili ko nga pala ng strawberry dito guys ay tig fifty pesos. Kaya ayun, binili ko na nga pala lahat. Hulaan nyo guys kung magkano nagastos ko dito sa strawberry.
Ang makakahula nga pala may strawberry jam sa akin. Tapos ayan guys, ang dami ko na nga rin pala napapamili ng mga pasalubong. Kaya buti na lang guys, nandito si Boy Ubo. Grabe nga pala yung pagtulong niya sa akin, parang personal assistant. Tapos na-realize ko si Boy Ubo hindi namimili. Tapos naalala ko nga pala guys, yung pera nga pala niya ay naiwan niya sa bahay. So dahil tinutulungan nga pala niya ako guys, ibinigyan ko siya ng pambili ng pasalubong. Pagkabigay ko nga pala sa kanya, nabigla siya at natuwa. Tinatanong pa nga niya ako kung seryoso daw ako. Tapos ayun guys, may nakita nga pala akong keychain dito na thirteen for one hundred. Sobrang dami na nga pala yung mabibili at sobrang mura pa. Kaya sabi ko, assorted yung bilhin para magkakaiba kami. Pero yung kay Kuya Dogs nga pala guys, ako na nga pala mismo yung pumili.